So, nandito kami ngayon sa palayan, guys. So, ayan dyan. May mga isda na yan dyan. Oh, may mga water, water. Ayan. So, itong lugar na to ay nasa Brahmanbaria. So, ayan. Medyo wala nang mga pananim kasi taglamig. So, ano, at saka, paano na yung araw. Palubog na yung araw. So, medyo may init pa konti. So, ayan, ayan. May mga isda-isda, ayan. Mga palayan nila. Ito, wala pang maraming pananim. Ayan. Ito yung village ng aking asawa. Dito. Ito ay ang Konapur. Yan. Masarap gumala pag taglamig dito, guys. Pero pag tag-init, hindi na masarap. <laughs> Kasi mainit sa labas, di ba? <laughs> Ayan. So, ayan. Gala-gala tayo sa palayan. Malapad na taniman. Kako, tumakako, ayan. Ha? So, ganito sila mag-ano ng palay, guys. Suop-suop yung ano. Oh, pani ase. E jaga jaibo. Oh, e jaga. Pani ase. Ayan. Sarap gumala. Sarap mag-exercise dito. Ayan, tinutuyo nila yan. Tapos gagawin nilang panggatong ito, guys. Sarap maglakad at mag-exercise.
Wala.
Wala. Aste aste, e jaga to bal. E jaga. Mati norom. Ayun. O, di ba? Ha, ar boso, bumo. E jaga bumo. Hoi darao. E jaga bumo. Bumo. Yan, may nagtatanim. E jaga bumo. E jaga. Subi.